Lumalakas. Magano muna tayo. Dito muna tayo. Dito tayo no, pag ganon.
No. Call, call center dyan.
Ha?
Sa call center dyan.
Ay, hindi na pwede doon.
Walang tao dyan sa call.
Ah, ganon. Na umuulan, baw. Eh, saan ang ano, parkingan natin?
Oh.
Lumalakas ang ulan. Kung kailan naman magpapasko, saka uulan, no? Ilang araw na walang ulan.
Ulan nga Pasko.
Ha?
Ulan nga yung Pasko.
Lagi na lang uulan pag mag ano, no?
Baba ka na.
Oh, sige, dyan.
Hindi tayo mababasa ulo mo.
Oh.
Bukas pala Skyrim.
Bukas nga, pero may hanggang ano oras lang yan. Pagkasarado na rin ang ano. O, dito na bababa.
Ay, tumila na. Wala na, tumila.
O, sige, sige.
Laki ng...
T C L na seventy-five. Mga nasa ano yan, forty thousand. Kasi tumingin din ako nung ano eh, yung ganyan kalaki, seventy-five inches na T C L, nasa forty thousand, forty-one or forty-two, ganun.
Dito ba tayo?
Kasi ang sixty inches doon para nasa thirty, thirty-one? Pero depende sa ano, kung premium model ba siya or what.
Wala yung simba ngayon pala, no?
Wow.
Saan?
Diyan. Dapat diniretso na lang natin pa Nueva Ecija eh.
Ano ba?
Ay, puta! Nagulat ako dun! <laughs> Ay, puta! Nagulat ako dun! <laughs> O, dahan, dahan-dahan ayaw. Sige na.
Nabulag lumalakas sa ulan.
Wala, umuulan, lakas. Patay tayo dyan. Ba't dito sa boundary umulan?
Kaya nga eh, laging boundary. Ano ba ito?
Ano ba yan?
Ibang, ibang bansa ba?
Umuulan. Ang takot ako, nagulat ako dun sa ano.
Mga
<laughs> Naka, naka ano ako dun sa may, ano, sa may, ano tawag nito?
Tinuturo ko sa iyo ah.
Naka-focus ako dun sa may arko.
Arko.
Tapos meron, <laughs> yung tinuro mo, <coughs> akala ko kung ano, nagulat ako.
Kumasa ka.
Akala ko eh, yun pala, sumasayaw yung ano. Akala ko na nanakot. Sumasayaw lang pala. Ganda talaga ng lugar ng San Luis. Kasi pag sa gabi, ano, may ilaw pa rin.
Pati yung ilaw nila nasa gitna lang.
Oh, sa gitna lang. Pero ang haba nung ano ng ano nila, yung, yung sa poste. Ang ganda nga yan, eh, nasa gitna lang.
Kaya, ay bukas pa rin dito. No?
Ay, ito yung ano, yung kanina. Oo.
Sarado na yung ano.
Yung nagkabigting tayo dyan.
Ay bukas pa rin.
Ang dami nga tao eh, oh. Kabigting. Wow, ang ganda talaga ng ano dito, oh.
Dito ba tayo?
Wow. Ang ganda ng park nila. Diba? May fountain pa, wow. Oh, yung mga, mga ano doon.
Ay, lakas sa ulan dito.
Ayan, lakas ng ulan, patay tayo. seven eleven muna tayo ba?
Balik tayo. Ang lakas.
Oo. seven eleven muna, balik tayo doon. seven eleven ba, balik. Doon muna tayo seven eleven. Ah, lakas, grabe.
Balik tayo. Clear. Yan, seven eleven muna. As, a, ano to, ala, lagi talaga nating ano to. Um, ano to?
Pampanga, laging ulan.
Lagi nating ano to? Stop over. Pagka nagpapampanga tayo, lagi dito tayo sa stopover na to. Eh, ano muna tayo?
Di ba pwede dito sa silong?
seven eleven muna, baw. Ayun, no. Yeah, umuulan, my gosh. Mama, umuulan, lagot tayo.
Huwag na tayo. Huwag mo na pare.
Ay, basta sinang ulan, my God. Diyan muna, dyan na tayo sa dulo.
Hindi na ano. Baka paano?
Anong kakainin mo? Ay, may cheese dito. Ano kakainin mo?
Hindi ka na.
May cheese nga dun eh.
Kakainit. Hindi naman madidikit.
Wala na pa rin. Ano yung lasa ng Mister Donut? Ayaw mo, hindi ako kumain. Kinakain ko lang doon ng bacon.
Lakas ng ulan. Pwede pala to, nung gano'n, no? Dito sisip-sipin.
Oo, parang
Mm-mm.
Binibidyo.
Pwede nga. <laughs> Hindi siya mainit pag sinipsip.
ganda ng ilaw ah.
Mainit. Pwede pala yun. Pwede pala yun, no? Mm. Mm.
Sige nga niyan.
Mm.
Ano ba cholesterol?
Pwede pala yung sipsipin na <laughs> straw ng hot coffee. Mm? Yung stirrer, two in one pala siya.
Meron yan, mukha
Pwedeng stirrer, pwedeng straw.
Sa likod natin.
Ayos ah. Pwede.
Yan, palabas na. May third eye ako eh.
Hmm? Ang init. I'm good. Let's go. Dami pa rin nag-ano doon, no? Mga bata naglalaro. Dumaan sa kabila.
Siguro pag nakagamit tayo ng A D V, parang
Yung Candaba area talaga yun eh.
ano mo lang, ay, pag nakagamit na tayo A D V, parang ayaw mo nang gamitin yung ganito.
Ay.
Aray.
Tigas niya. Gago yung tagas. Kaya magpapahangin naman ako doon. Hindi naman gano'n maghangin dati. Kasing kasi. Tigas ko. Doon ko na, doon ako nagpaayos ng ano, yung gulong.
Oh.
May butas siya. Tapos ano, sabi ako eh, may maliit lang naman ang butas. Kasi ano lang, yung parang pako lang na, hindi siya malaki.
Ano ginawa?
Ang ginawa niya, gaganunin sana yan, gaganon. Ginawa niya, madadaan daw sa ano pa. Ano ba yan? Ano? Silat?
Ah, sealant, tire sealant.
Ano na, one fifty lang binago, yung pilagay.
Ah.
one hundred pesos na sila.
Ang sarap nung lugar na to. Ito yung isang kahabaan ng ano ng sabana pero mailaw. Sobrang sabana sa lugar na to eh, ng San Luis. Ano na to, boundary na to ng ano eh, di ba? Pa, pang, ano? Ay, hindi pa pala, doon pa pala yun. Pero yung lugar dito sa ano na to, magkabilaan ano, puro ano, palayan o kaya palaisdaan.
Kung sasarado ko yung jacket ko. Sarado ko yung jacket ko. Ang lalamig ako.
Bakit?
Ang lamig.
Ha?
Ang lamig.
Nagano?
Sarado ko yung jacket. Ang lamig.
Ah, okay.
Ay, putay mo. Ang bigat mo naman.
Wait nga, tingnan na natin yung ano, harap. Saan?
Hoy.
Babaw, oh. Selfie.
Saan?
Ah, paano ba? Lugar na to. Liwanag.
Yan, dahil.
Wow, may ilaw.
Tapos na yung Pampanga.
Parang gra- ang grand ng ano, arko nila.
Pampanga ba yan?
Wow, ano, ang ganda talaga ng arko ng San Luis. Ayan na po ang Pampanga, nagpapasalamat.
Oh!
Baba, nagpapasalamat yung Pampanga. Oh.
Ano yan? Tank. Tank pala yun.
Thank you.
Wala yung H. <laughs>
Ang arko ng Pampanga. Tapos, sasalubungin naman tayo ng... Ay, ito pala sila. Oh. Sasal- anti-criminality checkpoint nakalagay.
Okay.
Ano tawag nun?
Ah.
Tapos sasalubungin naman tayo ng ano, ng Bulacan, ng isang napakatinding pasabog.
Sasalubungin na ano. Sasalubungin na mabaho. Ha?
<laughs> Ayan o, welcome Baliwag. <laughs> Ayan ang... <coughs> Hi! Ayan ang, pala, ayan ang pasabog ng Bulacan. Pa-welcome. Pero sanay tayo dyan kasi ano yun eh, poultry. <laughs>
Sa amin no.
Bakit dito umuulan? May mga <clears throat> may mga pa, may mga tindahan pala ng paputok dito sa Baliwag. Ewan lang natin kung kinukuha lang din ba nila sa Bocaue. Or kahit nakuhanin nila sa Bocaue, pero baka same lang sila ng ano, ng S R P. Kaya okay na din. Eh sobrang traffic na doon sa Bocaue. Pero ang dami palang ano dito, tindahan ng fireworks. Baliwag na papuntang Candaba, Pampanga. Oh my gosh, ang lakas ng ulan na naman. Ganito talaga kahirap pagka ano, pagmumotor.
Dati di ko nare-realize yan eh. Kasi nga, hindi naman ako nagmumotor before. Puro lang four wheels.
Laka.
Pero ngayon, dahil nagmumotor na, kailangan sumilong muna. Wala, ganun, ganun pala talaga hirap ng nagmumotor.
Ito, dito.
Saan?
Ayan, dyan yan. Dito muna tayo. Ay, hindi pala.
Tumapat ka dun.
Hindi pala.
Medyo kaya pa naman niya. Aray ko, ang sakit.
Dito na lang tayo.
Wag!
Bakit?
Baka mapaano sabihin, ano.
Sisilong lang naman.
Yan, gano'n oras tayo dito. Sumi... Ayan. Ay, ay, ay.
Bro, baba ka muna. Ano ba yan? Baba lang.
Gagalit ka kagad eh. <laughs> Basang-basa mukha mo ba mo? Hindi ka pala kasi nakasarado, no?
Hindi ko makikita malabo.
Nakabukas yung ano mo. Ay, ang daming ano yung ano ko. Lakas ng ulan. Papatila na ng konti. Lumakas ulit ang ulan, kaya medyo
Ngayon lang may I S seven. Diba? Ngayon lang may A S C buong paligid.
medyo umano muna kami. Tapos yun na, pagka nagmotor, kasi naka-helmet, yung ayos ng buhok mo, wala, <laughs> wala na sa lugar. <laughs> Wala na sa lugar yung ayos ng buhok. Magugulo talaga siya na magugulo. Wala kasing kapote. Hindi na maka-open. Lakad ka ng lakad dyan. Parang ano, parang kang buti na lang may tsura ka para hindi mapag-isipan kung ano. Ganda ng seven eleven dito. Maraming table sa dalawa, tatlo. Tapos meron pa sa labas. Tsaka malaki. Pero bitin yata yung ano nila. Yung signage sa labas.
Ano masyado mong biyahe ngayon. Okay. Grabe yung ulan. Eh, buti pa sila dumiretso na oh, kahit maulan na.
Paldo.
Siguro malayo pa pupuntahan nito. Ang hirap pala talaga pag ano, no, motor. Pag umulan. Mahirap din pagka naman maaraw, sobrang init.
Lamig dito.
Sunog na sunog ka pa.
Lamig.
Pero ngayon December, no? Ang ganda mag-ride kasi hindi masyado maaraw. Huwag lang uulan. Tsaka lamig-lamig ngayon. Pag summer, parang feeling mo super polluted eh. Kasi sobrang init ng singaw.
Lamig.
Nilalamig ka, nakaano ka na. Naka, naka ganyan ka na, tapos nilalamig ka pa.
Lamig ah. Wala nang pumayat nga ako, nalamig eh. Ang lamig. Mainit mo?
Lamig ng kamay mo?
<laughs> Mainit. Ah, lamig.
Kaya nga.
Yeah.
Kaya nga, lamig-lamig mo. Anong nangyari sa'yo? Ah, kasi nga kanina na ano ka.
Ba't tatlo? Ba't tatlo? Ba't tatlo yung ano mo? Sauce mo?
Ha?
Tatlo sauce mo?
Ewan ko, binigay sa akin tatlo eh. Ang galing nga eh, tatlo yung, tatlo yung sauce.
Maalat yung sauce.
Hindi, sweet.
Toyo yun. Maalat din yan, toyo yun.
Tatlo yung sauce na binigay ah, sa siopaw. So, kadalasan isa lang binibigay nila. Medyo maano ngayon, generous yung cashier. Wala sigurong tao kasi masyado kaya ganun. Gusto ko mag ano, kung ano lang talaga, Baguio na lang talaga sana. Kaya lang, jam pack ang Baguio ngayon, December. Tapos, ang hirap mag ano, hanap ng ng tutuluyan kasi ba mamaya yung machat mo,
Kulibok. Yung multo.
machat, hindi, yung machat mo baka biglang scammer pala or what.
Scammer.
Kasi yung mga alam mong legit, fully booked na. By ano pa. Wala ba bibilin?
The dog.
Sigurado ka? Di maganda. Tipid.
Disiplina ako.
Bumili ka na.
Ano kinain natin kanina?
Ikaw, ako kinain ko halo-halo. Ikaw, kinain mo.
Oo nga. Oo nga, nag-ano nga pala ako.
<coughs> Kinain mo. Lum, lumpia ba yun? Shanghai? Shanghai tsaka kanin?
Mantika nga yun.
Tsaka halo-halo. Tapos nagtubig ka lang. Ako kasi nag-coffee ako tsaka yung ano. Tapos yan, siopaw.
Pwede ba mag-ano dito?
Tapos ito.
Sa akin walang problema kasi naka ano ko, naka ganyan. Yung sa'yo, sapatos yan eh, kaya talagang ano, yung malakas ng ulan, no?
Wala rin sa
Wawa naman ang baw-baw. Wala, lumakas na lalo. Tsaka basa naman na rin kami, kaya diretso na.
Ano? Kasi okay, okay talaga.
Lakas ng ulan, ganun talaga na.
Tumatalon-talon.
No choice na. Lakas ng ulan, diretso. Basang-basa naman na kami. Kaya okay na yan. Daan-daan ka lang ha. Pwede ka naman nandito. Ba't, ba't nandito ka sa side na to?
Kasi pagka
Dito ka sa side na to. Huwag ka diyan sa ano. Ang bagal-bagal natin eh. Tapos naka-left side ka pa.
Lamig ka na daw ulan. Kaya?
Sarado lahat ngayon. Ano mo, konting ulan lang. Ano na, traffic na. Woo!